Sunod-sunod na dumating ang mga ambulansya sa Kidapawan City Hospital ilang minuto pa lang nang tumama ang malakas na lindol kahapon. Karamihan dito ay mga estudyante na mula sa iba't ibang paaralan sa Kidapawan, pero mas marami ang mula sa Kidapawan City National High School na pinakamalaking high school sa lungsod. Nakaranas ang karamihan sa kanila ng matinding pagkahilo at panic attack sa kasagsagan ng pagyanig. Posibleng umabot ng mahigit kumulang dalawampu ang bilang ng estudyante na isinugod sa ospital kahapon. Kasunod nito, ipinag-utos ni Mayor Paolo Evangelista ang suspensyon ng klase sa lahat ng antas, kabilang ang pribado at kolehiyo, upang masuri ang kaligtasan ng mga gusali. Sinuspende rin ang trabaho sa City Hall habang nagpapatuloy ang inspeksyon ng mga inhenyero at personnel mula sa C D R R M O at City Engineering Office. Kinumpirma ni Kidapawan C D R R M Officer Salmer Bernalte na sa paunang Rapid Damage Assessment and Needs Analysis ay walang naitalang pinsala sa mga paaralan at ospital sa lungsod kung saan nasa Intensity five ang naramdaman sa Kidapawan. Gayunpaman, patuloy ang pag-iingat at monitoring ng mga otoridad. Nabatid na personal na binisita ni Kidapawan Mayor Paolo Evangelista ang mga estudyante, lalo na ang mga nahimatay sa Kidapawan National High School at sa Kidapawan City Hospital. Marami ring estudyante na Magpet National High School ang nahimatay at nakaranas ng panic attack sa pagtama ng lindol kahapon. Ang epicenter ng lindol ay naitala sa Manay, Davao Oriental at naramdaman ito sa Cotabato Province at malaking bahagi ng Mindanao. Patuloy na binabantayan ng mga lokal na otoridad ang sitwasyon upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Luigi Alan Tutor, N D B C Bida Balita.